Nakaligpit yung mga ano ah. <laughs> Naka-on ka?
Oo, <laughs> nagsalita ka bigla eh.
<laughs> Hindi, okay yan. Okay yan. Sarap ng hangin. Whew, ang init. Ang init pa naman, di ba? Sobrang init kanina sa atin.
Kanin, dun sa atin. Iba yung weather dito. <laughs>
Oo. Eto, lapit-lapit lang sa atin. Pwede nga lakarin eh, no?
Mm.
Pero ano,
Ba't nakatali? <laughs>
hindi na ginagamit eh. Na, kinakalawang na nga, ano? Buti pa dito may mga ganyan.
Wala sa atin ano.
Oo.
<laughs>
Tapos doon yung kanilang basketball court. Wala na naglalaro.
Ah, simula na mag-pandemic.
Oo, simula nag-pandemic. Ay, si Kuya. Si Kuya yata yung ano doon, yung nakausap natin dati.
Oo, yung naka-pink.
Oo. Tara, puntahan natin. Ah, siya yung ano, may-ari ng mga taniman doon.
Yep.
Ay, Chip! Hi, sir. <laughs> Kumusta?
Okay lang, sir.
Okay lang. Hello, Kuya.
Hello.
Balita.
<laughs> Kitang-kita na.
Nakita ko merong mga ano na. Oo nga eh. Ayos ah. Malapit na yan.
Oo.
Mas ano daw to eh. Mas healthy tong pula na lettuce.
Kaysa sa green.
Hmm.
Ito green ito eh.
Ito yung green.
Oh, green lettuce.
Maliliit pa pero ito okay.
Oo. Ito malalaki na.
Pero mga gaano pa kaya katagal to?
Alam ko, ano ito, siguro bago mag-February, eh, pwede na.
Bago mag-February.
Bale, pumapatok din ng forty-five days.
Ah, buti hindi to na pepeste dito, no?
Sabi, hindi. Hindi ito, hindi ito inano ng insekto.
Ah, ganun.
Oh, maganda nga itanim yan.
Ah, ayos. Mababa yung risk ng ano.
Mm.
Na eh, hindi talaga siya inano ng insekto.
Wala, oo. Kasi last year, ganyan din tanim ko last year.
Hmm. Ayos ah. Ah, kadidilig nyo lang ho ngayon.
Hmm, kadidilig ko lang. Diniligan ko kasi makita ko kailangan diligan eh.
Oo nga. Tsaka ngayon nga, hindi na nag-uulan eh.
Oo.
Mainit na.
Maganda na. Hindi ko tinanggal yan saluyot. Kumakain ka ng saluyot?
Oo.
Ayun, saluyot yan. Dami.
Ay, sinam, inan mo na lang dito.
Hindi, tumubo lang yan dyan.
Ito mo po lang.
Oo.
Ito, ito. Ayos ah.
<laughs> Hindi ko tinanggal.
Ano pang tanim mo ditong iba, tay?
Magkaano pa rin ako, magtatanim pa rin ako ng talong. Pag lumaki na ito, lilinis yung igilid ko, tatanim ko ng talong o talong mo.
Ah, talong naman. Kamatis, ayaw mo. <laughs>
Ayan, may kamatis na ako.
Ayan nga.
Ayan. Kamatis na, panggamit namin, mahal ang kamatis eh.
Hmm. Kamatis. Sili.
Mm, sili din, ang mahal ang kilo. Grabe. Repolyo nga, ganyan kalaki lang oh. Kanina kahapon, bibili sana ako seventy.
<laughs> Grabe.
Hindi na ako bumili. Ang mahal.
<laughs>
Mas malaki pa yung bunga ng papaya ko.
Grabe, no?
<laughs>
Ang mahal na.
Tawa ng tawa ang anak ko nung nakita, nakita niya sa YouTube eh.
Ah.
Yung anak ko nasa Manila.
Ah, nakita niya.
<laughs> Oo.
<laughs>
Sabi ko, i-search mo si ano. Sabi ko ganun eh.
Hmm.
Tawa niya na tawa. <laughs>
Ay, makikita ka uli ng anak mo ngayon.
Ay.
<laughs>
<laughs> Nasa Manila ang anak ko eh.
Oo.
Doon kasi nagwo-work sa Manila.
Hmm. Umikot lang kami kanina kasi walang magawa sa bahay. Sabi ko, tingnan nga natin nga uli ngayon.
Kilala ka pala ni ano eh, yung nagtitinda ng prutas niya sa Phase one.
Nang alin?
Dati ka raw niyang co-office mate, nagtitinda ng prutas.
Ah, si Ems.
Andiyan sa Phase one.
Yung, ah, yung si, ano, yung babae si Ems.
Oo.
Si Rick. Oo.
Kilala ko yun, sabi niya ganun. <laughs> Magkatrabaho daw kayo.
Magkaano kami dati. Magkatrabaho kami dati.
Oo.
Tapos eh, umalis ako doon. Lumipat-lipat na ako ng kumpanya.
Mm.
Nakakatuwa lang tignan. Ayos eh.
Oo. Kitang-kita na nga sa dyan sa daan eh. Kita na eh.
Mm.
Tayo na yung pula-pula doon. Sabi na na nakakakita.
<laughs> Mm.
Lettuce yun. Sabi ko.
Buti nga, ang galing kasi may lettuce ka na ano eh.
Oo.
Ba, maraming bumibili yan ngayon eh, yung mga lettuce dahil dun sa napahilig sa mga Korean food yung <laughs> ano ngayon.
Oo, dito lang, ubos na yan.
Oo. Oh. Pati itong papaya oh.
Oo. Eh pa, ang baba, madaming bunga.
Mm. Ang galing ah. Ang
Oh, yan yung papaya ko na yun, may nagbu- magsisimula ng mamunga. Yan oh.
<laughs> Oo nga eh.
Yan, ang liit oh.
Ang bababa lang ano, pero namu namumunga na.
Uh,
Etong mga to, hindi nyo na nilipat.
hindi na, tinanim ko yan.
Hindi na.
Din, mustasa yan eh.
Ah, okay.
Mustasa yan. Ano yan, mustasa.
Kasi ang ginawa mo pala nung una, parang diyan ka nag-ano, no?
Oh, pinunla ko.
Nagpunla, tapos nililipat mo.
Dito. Oh, dito, ito yung punla ko ng lettuce.
Ah, ito yung punlaan mo.
Oh.
Ngayon ito wala.
Meron pang maliliit na pinapalaki ko para itanim ko.
Ah, ang galing ah.
Sayang eh. Uh.
Ayos. Baka may naapakan tayo. <laughs> Yung isang ganun tay, mga ilang kilo yan pagka nakuha mo lahat?
Hindi ko binibenta ng per kilo.
Ah, pero hindi, sa tansya mo lang, mga ilang kilo yan?
Hindi ko alam. Kasi pag nagbenta ko, tatlong piraso, singkwenta.
Pira-piraso ano?
Three, three, tatlong puno, singkwenta.
singkwenta. Ba, okay na, no?
<laughs>
Eh, sa tatlong puno, makapagsamgyupsal na. <laughs> Kala ko makapagsamgyupsal na ako ngayon eh. <laughs> Balikan na lang natin uli.
Oo.
Balikan natin uli bago mag-end ng ano, February.
February. Oo, sure ball na yan.
<laughs>
<laughs> Di kasi magandang climate eh.
Ay. Oo nga ho eh.
Ito, sitaw.
<clears throat> Ano to?
Yan, sitaw yan.
Ah, sitaw.
Oo. Pagapangin ko dyan.
Gagapang. Ay, kaya pala may ganito ka.
Oo, pagagapangin ko dyan.
Dito ah. Doon sa amin, ang lapit-lapit lang. Init-init. Dito, malamig yung hangin.
May mga sakit po niya kasi
Mm.
Parehas lang yan, sir.
Whew.
Parehas.
Mm. Ah, boss, kamusta?
Okay lang, sir.
Nung minsan, sinesearch ni misis ko, saan kayo dito? May sumagot doon. Sabi, kinukuha ko yung ano ko sa YouTube. Sabi gano'n.
Ah,
<laughs> Ano, masin yun? Ikaw ay nagsagot ng gano'n.
hindi ho, hindi sa akin yun.
Hindi, ikaw sinesearch ni misis ko eh.
Alin ho, anong video yun?
Yung ano, sinesearch niya yung pangalan mo, Raymond Sevilla.
Ah.
Pumunta ako sa YouTube, sin kiniklaim ko yung payment ko, sabi gano'n.
Ah, oo.
<laughs>
Panood ko rin yung ano ni sir doon sa may ano, yung sa, yung sa police, di ba?
Sarap tumambay dito. Ah, oo. Kaming dalawa. Ayun, maraming nanood nun, ha.
Yung,
Yung tungkol dun sa, ano, si Nuesca.
Kay Nuesca.
Nuska?
Oh, yung pulis na pumatay nung mag-ina.
Pumatay dun sa ano? Mm.
Ayun.
Ay, inan, in, in-upload mo yon?
Hindi, may video rin ako noon na nilagay, nilabas.
May video ka doon?
Reaction video lang. Grabe yung anong yun, no? Hanggang ngayon eh, hindi pa tapos yung investigasyon doon. <laughs> Kaya nga eh.
Kaso natakpan na siya, no? Natakpan na.
Tapos ngayon, yung tungkol doon sa babae na namatay sa hotel, yung flight attendant, si Dacera, kinase close na agad.
Si Dasera.
Ay, ano, ma magulo yung ano nun. Magulo, mahaba pang imbestigahan nyo. Huwag ka dyan, masagasaan ka dyan.
Tsaka magandang babae kasi yun eh.
Sa istorya. Ganda.
Ganda nga. Eh.
Ganda bata.
Artistahin din. Yari sila doon.
Napapanood mo di ba yung mga video ko, no?
Hmm.
Si Mister Chang, nakikita mo rin doon, yung Koreano.
Ah, nakikita. Ah.
Pumunta rito bukas eh.
Pupunta rito.
Oo.
Ah,
Dadalaw daw. Sabi ko, sige, iikot kita doon sa may amin. Sabi ko, ipapakita ko rin sa kanya to eh.
ah.
<laughs>
<laughs>
Ah, sama niyo rin sa Makiling, no?
Oo. Gagala daw bukas. Eh, kausap ko rin si ano eh, si Konsihal, si Ante Arcillas.
Hmm.
May,
Oh, may lagi ano yun sa ano sa Galaxy.
oo.
Sa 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 ano Santo Tomas ano.
Tsaka may YouTube din yun eh. May YouTube yun, Super Talipa. Oo.
Ah, pupuntahan niyo rin siya bukas.
Oo, kasi sabi ko, Konsihal, pupunta rito si ano bukas, si Mister Chang. Sabi niya, ay siya, sige, sasama din ako. Sabi ko, sige, bukas na umaga.
Hinga ko siya ng noodles siya bago pumasok.
<laughs> Okay, noodles.
<laughs> Passway, passway.
<laughs> Pero naawa doon, may ano na yun eh, may nararamdaman na kasi, tanda na eh, seventy-six na yun.
Di ba parang ano yun, yung niloko yata siya nung ano rin?
Mm. Oh. Pati kapwa Koreano.
Ah, niloko din.
Oo, pati kapwa Koreano.
Bali sa kayo galing yan, sir, dito na sa inyo.
Oh, dyan lang, wala magawa kanina eh. Bukas hindi ko alam gagawin ko, Mister Chang eh. Sabi ko, sige, sa bahay na lang, mag-aagahan na lang kami sa bahay. Tapos ipasyal dito. Puntang munisipyo, punta Padre Pio siguro.
<laughs> Oo.
Parang road trip.
Oh, road trip, road trip na lang.